Yo boy! Welcome back! Andito na naman tayo sa Minecraft. Ayan oh, grabe ang ganda naman dito sa uwu City guys. Ang gaganda ng mga building dito. Ayan, ito nga pala yung football arena dito sa uwu City. Grabe, pangarap ko makapasok dyan guys. Sana makapasok tayo dyan balang araw. Teka, oo nga pala, andito pala yung Lamborghini natin na sasakyan guys. Ayan oh. Dinala natin yan kasi magsisimba tayo ngayong araw guys. Tara tara, punta na tayo dun sa simbahan natin. Tayo ay magsisimba. Tara, let's go. Gagamitin pala natin tong Lamborghini ko na maganda guys. Kaka-car wash lang natin nito. Ayan oh. Ooh, grabe ang ganda naman nito guys. Kanino kaya ang sasakyan to? Ay, oo nga pala, sa akin pala to. Oh, mean. <laughs> Haha. Tara tara, sakyan na natin to guys. Oh, grabe, ang ganda ng tunog ng sasakyan ko guys. Tara, let's go. Punta na tayo dun sa church natin guys. Magsisimba na tayo. Sunday kasi ngayon. Let's go. Saan ba yung daan dun? Wait, oh, teka, dito. Malapit na tayo guys. Uy, meron pang pagala-gala mga baboy dito. Hi, Piggy. Haha. Tara tara, andito na pala yung simbahan natin guys. So ayan oh, park lang natin dito yung sasakyan natin guys. Yan oh, dito park lang natin yan dyan guys. Wala nang gagalaw na sasakyan natin guys. So ayan oh, grabe yung kulay ng sasakyan natin. Kaparehas ng simbahan natin. Yan oh. Ayan nga pala guys yung simbahan namin. Yung St. Larry's Church. Dito ako nagsisimba guys tuwing linggo. Tara tara, let's go. Pasok na tayo dun sa simbahan natin. Andito pala yung mga ka-churchmate ko guys. Andito silang lahat. Sino kaya yung mga nagsisimba dito guys? Yan guys, malapit na tayo. Pasok na tayo dito guys. Huwag kayong maingay kapag nagsisimba kayo guys ha. Dapat tahimik lang kayo. Kasi magagalit si Father. Tara, let's go. Oops, ang dami na palang tao dito guys. Naku po, sara muna natin tong pinto. Ayan oh, huwag pala tayo maingay guys kasi may mga nagsisimba. Tara tara, dito lang tayo guys. Ayun sila oh, nagsisimba sila oh. Yan guys, andito na tayo guys. Magsisimba lang muna tayo. Tsaka huwag tayo maingay kapag nagsisimba tayo guys kasi magagalit si Father. Kasi yan oh, ang gagawin lang natin ay makikinig tayo kay Father guys. Ayan oh, papakinggan lang natin yung sasabihin ni Father ha.
Tara, let's go!
A few moments later.
Uy, ayan guys, tapos na tayo magsimba guys. Tara tara, lumabas na tayo dito. Nagsisimba rin ba kayo guys? Eh kung nagsisimba kayo ay i-like nyo tong video at huwag nyong kalimutan na mag-subscribe para di tayo pagalitan ni Father pag di tayo nakasimba. Oh, mean! <laughs> Haha! Tara tara, let's go! Tara tara, i-check natin yung sasakyan natin. Mamaya may villager na naman na magnakaw na sasakyan natin. Yun, buti na lang andito pa yung sasakyan ko guys. Oh. Grabe, ang mahal kaya ng bili ko dito. Oh no, mamaya pag ito'y kinuha na naman ng mga villager guys. Yan, oh, grabe, ang lakas ng tunog ng sasakyan ko guys. Tara guys, mag-iikot muna tayo dito sa uwu City guys. Kakatapos lang natin magsimba. Tara, let's go. Yan oh, teka, ano kaya to? Ano kaya meron dito? Park muna natin dito yung sasakyan natin guys. Tara tara, pasok tayo dito sa loob. Check natin kung anong meron dito. Ano yan, Tesco? Tara tara, gagala tayo dito sa uwu City. Yan oh, walang mga tao dito guys. Asan kaya yung mga tao dito? Teka, ano kaya meron dito guys? What? Ang ganda naman dito. Parang mamahalin to dito guys ah. Parang restaurant ata ito. Tara, check nga natin kung sino mga tao dito guys. Mukhang wala naman atang tao dito. Oh no! Pinasok na natin guys ha. Pero hindi tayo kukuha ng mga bagay dito na hindi atin. Kasi kakasimba lang natin guys. Oh man. <laughs> Teka, ano kaya meron dito? What? What? Ano to? Dead end to guys. Mamaya kung ano meron dito. Tara, labas na tayo dito. Wala naman tao dito eh. Sarado yung mga tindahan dito guys. Mukhang hindi pa sila umuwi. Nasa simbahan pa ata sila. Tara, let's go. Labas na tayo. Yan. Takbo tayo guys. Saan na yung daan dito palabas? Naliligaw na ata tayo. Oh man. Naliligaw na nga ata tayo guys. Grabe, ang laki kasi ng lugar na to guys. Di na natin alam kung saan yung palabas. What? Dito pala yung palabas guys. Tara tara. Labas na tayo. Let's go. Asan yung sasakyan natin? Kunin natin yung sasakyan natin.
Hanap pa tayo ng magagalaan guys. Ang ganda naman nitong Tesco na to. Babalik ulit ako dyan. Let's go. What? Tara tara. Mag-iikot pa tayo dito guys. Teka, ano kaya meron dito? Yan oh. Iikot tayo dito sa uwu City guys. Yan oh, grabe ang gaganda dito guys. Daming malalaking building dito. Yan oh. Teka, tara, balik tayo guys. Balik tayo dun. Walang daanan dito. Let's go. Dito ata meron magagandang lugar dito guys eh. Oh, ang ganda ng mga lugar dito guys. Sa uwu City to guys ah. Uwu City to guys. Teka, ano kaya meron dito? Tara, pasok nga tayo dito. Iwan lang natin yan dyan sa kalsada yung sasakyan natin. Joke lang. Bawal yan guys ha. Huwag kayo mag-iiwan ng sasakyan sa gitna ng kalsada. Magta-traffic. Dito natin ilalagay yan. Papark natin yan dyan. Para hindi tayo mag-cause ng traffic guys. Visit Communist Country. Tara tara. Check nga natin ano meron dito. What? Bakit may mga ulo dito ng ano? Ng zombie! Oh man! Ano to guys? Ba't may ulo ng zombie dito? Nakakatakot naman dito guys. Ayoko na dito. May mga ulo ng zombie. Oh no! Tara tara. Check natin dito guys. Ito ano meron dito? Ah, mukhang parlor dito ah. Dito pala ako magpapagupit guys. What? Bakit may ulo dito ni Steve? No, no. Tara tara. Ayoko dito guys. Ang dami mga pugot na ulo dito guys. Ayoko na dyan. Ito ano meron dito? Oh, meron pala ditong school guys. School ba to? Na walang mga tao. Mukhang nagsisimba pa ata silang lahat guys. Andun pa ata sila, di pa sila nakakauwi. Tara tara, let's go. Balik na tayo sa pinanggalingan natin guys. Tara tara. Yan oh. Saan na tayo pumunta guys? Oh no. Nakalimutan ko na saan tayo dumaan. Tara, mukhang dito tayo dumaan ata eh. Ay hindi, dito guys. Yun dito. Dito nga tayo dumaan. Tara tara. Balik na tayo dun. Dito tayo. Ay, park muna natin dito guys. Tara tara. Pasok lang muna tayo dito guys. At ipapark natin yung sasakyan natin dito. Tara, park lang natin yan dito guys. Para walang mangialam ng sasakyan natin. Yan, para walang mangialam ng sasakyan natin. Park lang natin dito guys ha. Teka, ang dami naman mga tao dito guys. Binibenta ata nila tong crafting table dito guys. Oh. Grabe, ang dami. Oh no. Tara tara. Marami pa naman tayong pera dito. Pag may nagustuhan tayo, bibilin natin guys. Let's go. Ano kayang meron dito? Ano?
Tindahan siguro to ng crafting table. Oh no, ang ganda naman pala dito sa uwu City. Dito na lang ako palagi. Oh, ito pala yung pangalan ng ano, ng... Tara tara, alis na tayo dito guys. Kunin na natin sasakyan natin. Wala akong nagustuhan dito. Meron na kasi ako niyan sa bahay. Tara tara. Sakay na tayo dun sa sasakyan nating Lamborghini guys. Tara, punta na tayo dun sa bahay natin guys. Igagala natin yung mga aso natin. Tara, what? Teka, bakit ang daming mga tao dito guys? Nagkukumpulan sila dito guys oh. Ayun oh. Ano kayang ginagawa nila guys? Bakit ang dami nila doon? Ano kayang pinagkakaguluhan nila doon? Ay, tropa, ano yung pinagkakaguluhan nyo dyan? Mamaya nagkakabentahan na kayo dyan ha. Ano yung mga binibenta nyo dyan guys? What? Teka, ang dami nila dun oh. Ano kayang ginagawa nila dyan guys? Oy, ano, mga tropa, anong ginagawa nyo dyan? Teka, mukhang nagbebentahan sila guys. Oy, ano yung binibenta nyo dyan? Mamaya, masama yan ha. Huwag kayo nagbebenta ng masama. Ipapakulong ko kayo. Oh, mean. Haha. Hoy, tapos na ba kayo magsimba? Teka, parang may tinitingnan sila dun guys oh. Ano kayang tinitingnan nila dun? Tara tara, silipin nga natin. Tingnan nga natin kung anong pinagkakaguluhan nila dito. What, teka, ano yun? Bakit may bumagsak na villager dun? Tingnan nga natin. What? Sino to? Bakit nandito si Elmo guys? Ayun oh. Grabe, anong ginagawa dito ni Elmo sa uwu City guys? Teka, mukhang kilala ko to ha. Ayan oh, si Elmo guys oh. Ayan pala yung pinagkakaguluhan nila guys. Oh, andito si Elmo. Hoy, Elmo, anong ginagawa mo dito? Ala, nagalit. Nagalit si Elmo guys. Naku, mukhang masamang Elmo ata to guys. Yun oh, ano kaya yun guys? Tara tara. Kaya ito pala yung pinagkakaguluhan nila guys. Ayun oh, sinasaktan ni Elmo yung mga villager guys. Oh man. Naku po, mukhang masamang Elmo to guys. Takbo na tayo guys. Andun si Elmo, gusto niyang lumabas dito guys. Yan oh, pinapatay niya yung villager. Oh my God. Wala akong mahanapan na daan papunta dun kay Elmo guys. Oh man, paano na kaya to guys? Ayun oh, andito si Elmo. Yun oh, pinapatay niya yung mga villager. What? Teka, ano kaya to? Ano to guys? Yan oh, may hawak tayong kulay pula. Ano kaya to? Parang masarap to kainin ah. Try nga natin kainin to guys. Yan oh, kakainin natin yan guys.
What? Oh my God! Ano nangyari sa atin guys? Ano nangyari sa atin? Aray ko, nahihilo ako. My God! Yo guys, ano kaya nangyari sa atin? Grabe, nahilo ako. Nung kinain ko yung binigay ni Elmo. Talaga to si Elmo, masama talaga to guys. Hindi natin kaibigan pala tong si Elmo guys. Yan o, nagagalit siya pag ginahawakan siya guys. Oh no, tara tara. Umuwi na tayo guys. Mamaya kainin tayo ni Elmo dito guys. Oh man, ano nangyari sa atin guys? Eh no, kinakain niya yung mga villager guys. Hoy, ba't mo kinakain yan? Anong gagawin mo dyan? Oh no! Si Elmo! Ayun si Elmo guys oh. Wait, teka. Meron pang isang Elmo dun guys oh. Hoy, anong ginagawa mo dito? Mukhang sisirain mo yung uwu City guys. Tara tara, ipagtanggol natin ang uwu City guys. Ano? Tara, patayin natin yun ito guys. Hoy, anong ginagawa mo dito? What? Aray ko po! Oh no! Naging apoy din siya guys. Naku, delikado na to guys. Mukhang hindi natin kaya to si Elmo guys. Tara tara guys. Andito na si Cookie. Kakalabanin nito si Elmo. Go Cookie! Ipagtanggol mo kami kay Elmo. Yun guys. Oh, patay. Namatay si ano. What? Mukhang kailangan natin ng maraming cookie guys. Hindi niya ata kaya yan. Ayan oh. Oh, patayin mo yan. Oh, patayin mo yan. Asa na yun nandito? Kailangan pa na itong talunin si Cookie. What? Oh. Grabe, anyari guys. Sinisira na ito yung uwu City. Tara tara, akyat tayo dito sa taas. Dito, meron pang Elmo dito. Patayin natin yung mga Elmo dito guys. Yan o, ang dami nilang Elmo dito. Oh, yari kayo. Oh, may baby ano pa dun ah. Baby Elmo. Oh, naglaban-laban sila guys. Oh, panis. Laban-laban sila. Ayun oh. Nagpatayan sila dun guys. Cookie versus Elmo, what? Andito pa yung isang Elmo guys. Ayun oh. Yari ka. Oh, patay.